Bali, hugasan nyo po itong ano, yung balaw para maalis po yung <laughs> alat. Ay, hindi po pala balaw. Sa Tagalog po, ano, yung alamang. Yan. Magandang araw po mga ka-Rides. Luluto po tayo ngayon ng Bicol Express na sarili po nating version. Bali, hugasan nyo po itong ano, yung balaw para maalis po yung <laughs> alat. Ay, hindi po pala balaw. Sa Tagalog po, ano, yung alamang. Yan, hugasan nyo pong mabuti para maalis po yung alat, para mas masarap po kasi pag di gaano maalat. Pag di nyo po kasi ito hinugasang mabuti, maalat po kasi ito. Kaya mas masarap po yung ano, yung hugasang mabuti. Kalahating kilo po yung ginamit nating ano, karning baboy. Mas maganda po nito yung medyo mataba, gaya po nung pork belly. Luto po ako ng Bicol Express. Nilalagay ko po muna yung pangalawang gata. Kumbaga, tapos lalagay ko na po muna yung ano, yung karne ng baboy. Para po ano, papalambutin po muna natin yung karne ng baboy. Ang iba po kasi, ginigisa pa po nila to. Ako po kasi di ko ginigisa. Yan, hayaan po muna natin hanggang medyo lumambot po yung karne ng baboy. Pagkatapos pong ilagay yung karne ng baboy, linalagay ko na po kaagad yung ano, yung sangkap gaya po nitong bawang, sibuyas at luya. Hayaan po muna natin hanggang lumambot po yung baboy. After 15 minutes po, ito na po yung itsura niya ngayon. Bali, kanina po pala, naparami natin yung ano, yung pangalawang gata, kaya binawasan po natin yung ano. Kasi bata pa po itong baboy, kaya medyo madaling lumambot. Ganito po, malambot na po yung ano, baboy. Linalagay ko na po itong ano, yung alamang sa Bicol Malaw. Yan. Pagkatapos po niyan, linalagay ko na rin po ang ano, ang siling haba para po ano, para mas lutong-luto. Pagkatapos nito, pwede nyo na pong ano, sangkapan ay gaya nitong ano, nilalagyan po natin ng paminta. Depende na rin po sa inyo kung gaano karami yung pamintang ilalagay nyo. Tapos yung ito pong ano, lagyan po natin ng ajiba. Ajiba ka naman. <laughs> Yan. Tapos, halu-haluin lang po natin. Paluto-lutuin lang po natin yung sili. At saka po natin lalagay yung ano, mga ilang minuto lang po. Paluto-lutuin po muna natin. Kapag ganito na pong ano, wala na siyang tubig, nagmamantika-mantika na po. Lalagay na po natin yung ano, yung purong gata. Bali 1/4 kilo lang po itong purong gata ang ilalagay natin.
Yan, halo-haloin lang po natin hanggang sa maluto yung gata. Balikan na lang po natin ulit. Balikan po natin ulit mga ilang minutes para maluto po yung ano, purong gata. Ito na po yun, medyo ano na po, medyo ano na, medyo tuyo na po yung purong gata. Bali ano po, lalasahan nyo po muna kasi inano natin yung tawag dito, yung hinugasan yung alamang or balaw sa Bicol. Lalasahan po muna natin kung matabang po sa panlasa ko, kaya lalagyan po natin ng konting patis. Kunti lang po, baka masobrahan. Yan. Bali din naman po tayo talaga cook. Ito version ko lang po ito. Ganito ako po magluto ng Bicol Express. Pero pag natikman nyo po yung Bicol Express ko, kahit may dumaang parada, siguradong di po kayo lalabas. <laughs> Sa sobrang sarap. Ito na po yung ano, perfect bite, sabi nga ni Ninong Ry. Ayan po. Oh, food vlogger na po tayo. <laughs> Tama talaga yung sabi ko. Kahit may dumaang ano, kahit may dumaang parada pa yan, di ka talaga lalabas sa sobrang sarap.